Attorney, saang barangay ba ako magrereklamo? Sa barangay ko ba kung saan ako nakatira o sa barangay kung saan nakatira yung aking inirereklamo? May mga alituntunin ho patungkol sa venue o kung saan isasampa ang inyong reklamo. Ayon sa Katarungang Pambarangay Law, kung pareho kayong residente ng isang barangay, dapat isampa ang reklamo sa barangay niyo mismo. Kung kayo naman ay parehong residente ng parehong lungsod o munisipyo, subalit nakatira sa magkaibang barangay, dapat ay isampa mo ang reklamo sa barangay kung saan nakatira ang iyong inirereklamo. Eh attorney, paano kung yung inirereklamo ko ay hindi lang isa, apat sila at sa iba't ibang barangay nakatira? Saang barangay ko dadalhin ang reklamo? Sa ganyang sitwasyon ho, kung hindi lang isa ang iyong inirereklamo at magkakaiba sila ng barangay pero lahat kayo ay nakatira sa parehong lungsod o munisipyo, depende sa iyo kung saang barangay mo isasampa ang reklamo. Dahil pwede itong dalhin sa alinmang barangay kung saan sila nakatira at ang pagpili kung saan ay depende sa iyo na siyang nagrereklamo. Kung ang alitan naman ay nangyari sa eskwelahan o lugar ng pinagtatrabahuhan, dapat idulog ang reklamo sa barangay na nakakasakop sa nasabing eskwelahan o lugar ng pinagtatrabahuhan. Pero tandaan, dapat ay pareho pa rin kayo nakatira sa iisang lungsod o munisipyo. Kung ang reklamo naman ay patungkol sa real property gaya ng away sa lupa o anumang interes na kaakibat nito, ang reklamo ay dapat isampa sa barangay kung nasaan ang nasabing pinag-aawayang lupa. Eh attorney, paano kung nahati ang lupa sa boundaries ng dalawang barangay sa amin? Yung unang bahagi, sakop ng barangay niya, yung natitirang bahagi, saklaw naman ng barangay kung saan ako nakatira. So saang barangay ko idudulog ang reklamo? Isampa niyo ho ang reklamo sa barangay kung saan naandun ang mas malaking bahagi ng lupa. Ibig sabihin, kung 80% ng pinag-aawayan ninyong lupa ay nasa barangay niya at 20% lang nito ang nasa barangay mo, dapat mong isampa ang reklamo sa barangay niya kung saan matatagpuan ang 80% o mas malaking bahagi ng lupang pinag-aawayan niyo.